Hello mga Beks! Welcome back again sa ating channel. So in today's video, um, ito na nga, um, isi-share ko na sa inyo. Medyo hindi ko masyado tong sinasama sa vlog. Hindi ko kinukwento sa vlog guys kasi gusto ko uh, i-share sa inyo kapag may progress na talaga o i-share sa inyo kapag ka okay na. Kasi habang nagdadaanan namin to, syempre mahirap, mahirap para sa amin na i-share agad-agad kasi nga syempre, kumbaga, uh, nakafocus kami dun sa part na uh, magaling, gumaling siya. So, uh, ang bata pa niya kasi, fourteen years old pa lang niya. fourteen years old pa lang siya. So, na-experience niya na yung ganito, na which is dapat sa mga older daw, sabi ni Doc, na nangyayari. So, umaga, nakita ko, napansin ko si Princess na ngumiti sa akin at tumawa.
Isang August.
Tumawa siya sa akin. Tapos, ang affected kasi sa face niya, guys, is itong left side niya. So, nagtaka ako na nung tumawa siya sa akin, nung humarap siya sa akin, itong eye niya na to, hindi nakapikit. Nakaganon na yung mukha niya, nakaganon, naka-smile niya yung kabila niya, pero ito, nakadilat lang siya. So, nagtaka ako, sabi ko, bakit ganun? Bakit, bakit parang biglang, um, dumilat yung mata niya? Habang kumakain kami, habang nakikipag-convo ako sa kanya, napansin ko na parang yung, yung lips niya sa kabila, parang nahihirapan, nahihirapan na magsalita, nakaganon na siya, nakailaylay na to. Tapos sabi ko, ano kaya nangyari? Akala namin nakagat lang siya ng mga insekto kasi sabi niya may makati daw. Unang reklamo niya pala sa akin guys, pagising niya may makati daw dito sa may ilalim ng mata niya. So sabi ko baka may kumagat lang. Tapos nung pagbangon niya nung tanghali, may, may kagat na siya dito, namantal na yung dito niya. So sabi ko baka nga nakagat lang siya ng, ng insekto o what, kasi dito siya sa labas natutulog. Pero nung um, yung oras na lumilipas, parang nagbabago na yung facial expression, nagbabago na yung ano niya. Tapos sabi niya nahihirapan na siyang iangat to, nahihirapan na siyang magsalita. Obserbahan ko muna kung baka nga lang kasi nakagat lang. Tapos, um, di ba kasi may mga time na pag nakagat, um, ka, makakagat ka dito, suhupa, bababa, ganun, mawawala, hanggang sa mawawala. Pero yung kanya kasi, napansin ko, walang pinagdaanan ng kagat. Kasi di ba dapat may, may lalabas talaga na tusok o kagat o mamumula, may ganun talaga. Pero sa kanya, walang pinagdaan ng kagat, walang pamamantal na naganap, wala, clear kasi clear naman yung face niya. Pero yung side na to talaga, hindi na, wala na yung expression. Tapos nakalaylay na rin yung bibig niya dito, nakaganon na. Tapos pag kumakain siya, ganito na lang. Tapos pag kumakagat, pag ngumingiti siya, ito na lang. Ganyan na lang talaga siya guys. Wala na expression yung kabilang face niya. Doon na ako kinabahan. Tapos nag-suspect na rin talaga kami na baka nga nagkaroon siya ng Bell's palsy kasi sa kakapanood ko ng mga k-drama, mga anon, yung mga stroke patient nagkakaganon. So sabi ko baka nga Bell's palsy ang tawag sa ganun na one side lang ang ng mukha. Yun lang naman, wala naman, hindi naman yung katawan niya okay naman. Yung face niya lang sa kabila, yun yung um, walang reaction. So sabi ko Bell's palsy nga. Tapos sinearch namin ni Daddy Chris yung Bell's palsy. Yun nga, yun na mismo lahat ng mga, lahat ng itsura, lahat ng ano ng itsura niya. Um, yun na yun mismo. Wala, wala akong video, wala akong ano na kinuhanan yung first day, second day ng, ng ano niya guys. Siguro mga weeks na yon nang na-videohan ko siya na, sige nga anak, na, time na yun na nagpa-video siya sa, kasi ayaw niya magpa-video, ayaw niya makita yung itsura, ayaw niya makita ng iba, ganun. So, nung time na nagpa-video siya sa akin, medyo nakainom na siya ng gamot siguro nun. Kaya kahit papano may mga, may mga little progress na nung time na yon. Pero, ayan, ipapakita ko na lang po dito sa vlog natin. Magpin mo. Labas ngipin. Yan, ganyan siya mag-smile. Tapos yung mata niya. Tingin ka dito, anak. Tingin ka sa akin, ganun ka. Yan. Pikit ka. Kung mag, magto two weeks na, pansin ko talaga wala pa rin, as in wala pa rin nagbabago. Pero yung time na yun, sa one week na yun, nag-hot patch, na hot patch na kami. Tapos minamassage ko. Nanonood ako sa YouTube, nagsusearch ako kung ano yung mga possible na um, facial exercise na pwedeng gawin. Kasi akala ko, uh, babalik din agad. Pero nung mga sabi ko, nung mga pang two weeks na, sabi ko wala pa rin siyang reaction. May mga little progress na kagaya ng kahit papano nagagalaw niya na maliit na maliit lang yung dito niya. Pero as in ganun pa rin, nakatagilid pa rin siya tumawa. Sabi ko, hindi to pwede kasi magpapasukan na. Decide na talaga kami ni Daddy Chris na ipa-check up na siya kasi parang talagang baka kailangan na talaga ng medication kasi kung kung uh, hindi namin ipapacheck up, wala, wala kami idea kung anong gagawin, kung ano yung ipapainom, ganon. Kasi ano eh, paralyzed talaga siya guys. Eh, yun nga yung ano nga, um, nabasa ko sa sa mga sinearch ko na ang Bell's palsy is um, ano siya, uh, na-paralyze, parang na-paralyze yung nerve mo mula dito sa likod ng tenga. Sinabi din na ng doktor na nagtumingin sa kanya, nanggagaling yan dito sa, sa likod ng tenga. So, yung, yung buong ganito mo, yung apat na finger mo na yan, yan, buong ganyan mo yan paralyze kapag once na na-affect, na-affected na siya. Uh, ang cause nun, hindi rin masyadong alam kung saan, pero ang sabi ni Doc, mostly viral infection daw. Wala kaming idea kasi wala naman siyang sakit, wala siyang sipon, wala siyang lagnat, wala siyang something nung nangyari yon. Kaya, ang pinaka naalala lang namin talaga na ginawa niya, na alam kong hindi maganda niyang ginawa, is yung puyat siya kasi nga walang pasok, laging minsan hanggang madaling araw nagse-cellphone, hanggang madaling araw, hanggang umaga nagse-cellphone pa rin.
So, yun ang pinakahuling naalala namin. Tapos, natulog siya nung umaga kasi madaling araw na siya, madaling araw hanggang umaga gising, natulog siya umaga. Pagdating ng hapon or gabi, naligo siya. Yun ang pinaka naalala kong nangyari. Eh, sabi naman ni Doc, hindi naman yun agad-agad. Na once na ginawa mo na tong mali na to, agad-agad aapekto. May days pa yan makikita, two to three days lalabas yung mga ganun. So, yun talaga yung um, sinususpect, suspektahan ko na ginawa niya na ganun yung nangyari. Kasi from natulog siya nung mga araw na yun, sa August six, wala, wala naman nangyari, wala naman siya sipon, wala, wala, wala sa sakit nun. So, yun ang sinabi ko kay Doc. So, sabi ni Doc, yun nga, sabi niya, in-explain niya sa akin, hindi naman daw agad-agad kasi lumalabas yun. So, yun nga, ang Bell's palsy is uh, paralyzed din siya ng mga nerves mo. Yun ang pagkaka-explain ni Doc sa akin. O, i-search nyo rin guys kung tama yung sinasabi ko. So, yun, after two week, after a week, pina-check up na talaga siya namin kasi sabi ko, kailangan ko na talaga <laughs> ng ano. Sabi nga ni Doc, dapat nung nag-suspect ka na na gano'n na yung ano niya, dapat pina-check up nyo na agad. So, yun guys, um, kapag meron na kayong napansin, lalo na pag bata pa o ano, may napansin kayo sa, kahit kayo, may napansin kayo sa katawan nyo na parang iba, mali, ganun, pa-check up na. Kasi sabi ni Doc, once na mas maaga mong nakita, mas maaga mong napa-check up, mas madali yung proseso ng pagpapagaling. Kaysa sa matagal na pala siya, tapos ngayon ka lang nagpa-check up, ay di mas mahaba din yung proseso ng pagpapagaling. So,
Ang lakas ng ulan. So guys, ito yung una niyang gamot na uh, pinainom sa kanya, uh, corticosteroid. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan, corticosteroid. Ito yung one week niyang ininom. Tapos after one week, nung pagka tapos namin magpa-check up, ito naman yung pangalawa niya nang iniinom. Um, ano naman to? Prednisone. Ayan, nakikita nyo ba? Yan, prednisone naman. Prednisone naman siya. Tapos, uh, corticosteroid din siya, pero twenty milligrams. Itong isa, uh, pred, Prednivix, sixteen milligrams ata ito. Ayun, sixteen milligrams. sixteen milligrams to. Ito yung two times a day niya ininom. Tapos, ito naman ngayon, yung pangalawang check-up niya, follow-up check-up niya. Ito naman, uh, twenty milligrams naman siya, three times a day. So, ito na yung pang last week niya na inuman. Ewan ko nandito yung reseta. Basta may kasama pa rin siyang vitamin B complex kada inom niya ng mga gamot na yan.
may mga gamot, nag-hot patch kami gabi-gabi, exercise gabi-gabi. Pakita ko rin sa inyo kung paano yung exercise na ginagawa namin.
Ayan, pagkatapos, imamassage naman namin. Ganito kami mag-massage ng face. Dito na kami sa kwarto.
Ayan. Ayan, ganyan. Yung four finger mo. Taas mo, pwede five times lang siya. Go. One, two, three, four, five. Yan. Kailangan i-, ihatakin mo yung ano, hatakin mo yung ito, tsaka ito. Kailangan mababa. Kasi kailangan yung mga expression ng muka, magagawa niya pa rin ulit. Tapos ito, next, ipagsasalubong mo yung ganun. Okay. Game. Go. One, two, three, four, five. Ayan. Kailangan tutulungan mo. Kasi hindi niya maganon eh. Hindi niya maganon sabay. So, kailangan tutulungan mo ng daliri mo yung, yung kilay niya. O, yan. Yung kilay niya. Tapos, next, ito. Iaangat-angat mo siyang ganyan. O, go. One, two, three, four, five. Tapos, next, ito naman. Yung paghahatak mo dito para yung sa smile niya. So, one, two, three, four, five. Tapos, taas naman. Go. One, two, three, four, five. Tapos, yung pababa naman. One, two, three, four, five. Tapos, yung dito naman. One, two, three, four, five. Tapos, yung dito, yan. One, two, three, four, five. Basta, ano guys, lahat ng facial expression na hindi niya nagagawa, yun, ganun yung gawin nyo. Exercise nyo lang maigi. I-exercise nyo lang lahat. Uh, kahit tigpa five, five times lang araw-araw. Kasi, ano siya eh, um, di ba nga, parang napagod yung mga veins. So, hindi mo siya kailangan biglain ng sobra-sobra, ganun. Kailangan daw dahan-dahan, tapos kailangan mga ganun lang, mga five times lang, ulit-ulit araw-araw. Ayun, wag mo siya masyadong biglain ng sobrang massage kasi nga baka lalong ma, ano, ma, mamroblema yung veins mo. Huwag mo siyang bibiglain kasi parang nagpahinga siyang ganun. So, kailangan dahan-dahan lang. After ko yung ginaganyan, after ko sino, ginaganon-ganon, ang ginagawa ko, minamassage ko naman ng ganyan-ganyan yan. Ginaganyan-ganyan ko yan, yan. Para yung mga magising yung mga tulog niya, mga, Mga uh, muscle, yan, ginaganyan-ganyan ko siya. Ganyan, ganyan, ganyan lang. Araw-araw namin ginagawa.
Yung ngayon, prednisone yung huling gamot niya. Pero may vitamins pa rin siya, yung B-complex pa rin yung pinapainom sa kanya. Tapos na siya sa one week niya nung twenty-three. So, today is twenty-six. Um, uh, one week ulit siyang iinom ngayon ng gamot. So, pang ilang araw niya na nainom ng gamot. And kahit papano, may mga progress na rin na nangyayari. So, malaki na rin, sabi ni Doc, malaki at mabilis nga sa kanya umeffect yung mga gamot at uh, yung mga ginagawa naming exercise, mabilis na umeffect sa kanya. Ayan na guys, so papakita na namin sa inyo yung progress niya. Nung, ngayon kasi naka, ano, umiinom pa rin naman siya ng gamot. Prednisone ba yun? Yung tatak ng gamot niya na huling binigay ni Doc. Pero kahit papano may progress naman na malaki na yung ano niya, malaki na yung improvement. Sabi nga ni Doc dun sa ano, hindi ko lang kayo sinama sa loob. Sabi ni Doc, sa kanya daw yung pinakamabilis na improvement. Kasi halos two weeks lang siya o three weeks yung ano sa kanya. Ah, two weeks lang kasi ang pinaka pang three weeks niya ngayon eh yung pag-inom niya ng prednisone. So ayan, papakita ko sa inyo yung ano, last, last na ano ko kasi sa kanya, hindi niya mataas ang kilay niya. Ngayon, tingnan mo. Taas mo yung dalawang kilay mo. Yan, natataas niya yung dalawang kilay niya kahit na hindi pa ganun to kataas, kagaya dito. Taas mo to, taas mo yung kilay. Yan, mas mataas. Ganun mo ulit. I-stay mo muna. Yan. Mas mataas pa rin to compared dito. Pero at least kahit papano, malaki na yung ano niya kaysa sa hindi niya natataas. Tapos next yung ngiti niya. Ayan, nangingiti niya na. Tapos napipikit niya na rin yung mata niya. Yan. Yan yung, kasi ito yung side eh, na mas ma, ano, yan yung side na na-affected. Tapos na, nakakagawa na siya ng mga facial expression niya kahit papano. Hindi kagaya ng mga nakaraan na. Kaya hindi niya mabuhat talaga yung, yung kilay niya, yung ilong niya. Hindi mo maganon, di ba nak? Yan, hindi niya maganyan. Yung ngiti niya, hindi, wala, kulang talaga siya. Ayan. Yeah, so, if you are experiencing Bell's palsy, pa-check up ka na. Uh, hanap ka ng mga general general uh, surgeon, G S, hanap ka kasi alam naman din nila yung mga ganyang klaseng sakit para makainom ka na rin ng gamot. Huwag mo antayin na lalo siyang, lalong masana yung nerve mo na hindi siya gumagalaw. Ganun ang sabi nito, kailangan talaga i-exercise mo siya, kailangan uh, i- i-ano mo talaga yung, yung mukha mo para ano, para malaman niya, gisingin mo, gisingin mo yung mga ugat mo para malaman niya na Ay, may function siya, may kailangan siya yung function ng ano, kailangan talaga ng prescriptions. Hindi ka pwedeng bumili sa sa butika ng mga gamot para doon, hindi ka pwedeng magtanong anong gamot sa ganyan, wala. Kailangan may prescriptions kasi depende sa edad mo, sa timbang mo, uh, depende kung anong klaseng gamot ang ibibigay sa'yo. Depende sa case mo din kung ilang linggo na yan, ilang months na yan. Kasi usually sabi ni Doc, ang pinakamahaba is six months to uh, one year and years pa, di ba? So, ang nangyari kay Princess, buti na lang at naagapan agad. Kahit papaano, malaki na yung progression nung uh, facial expression niya. Kasi ang mawawala dun guys, yung facial expression mo talaga, yung pagpikit mo na ganyan, pagngiti mo ng hanggang dito, yung buho, kasi ganun lang ingiti niya eh, ganyan lang, gilid lang. So, yung buong ganun mo, yung nakakalimutan ng labi mo na nakalaylay siyang ganun, nakalimutan niya na pag ganun pala siya. Tapos yung pag ganun ng ilong mo, ganyan, yun yung mga nakalimutan ng nerve mo gawin kapag may ganun kang sakit. So, sa mga nag, nag, na-experience yung ganito, uh, yun, uh, wag mawala ng pag-asa kasi sabi nila, baka hindi na daw gumaling. Hindi siya gagaling kapag napabayaan, kaya dapat talaga uh, i-ano mo na, iagapan mo na agad. Huwag ka matakot magpa-check up. Kami kasi una talaga, <laughs> X P, uh, unang ano talaga namin, natakot kami kasi sobrang bata pa ni Princess para ma-experience yung ganon. Pero talagang gawin mo lahat para gumaling. Mo rin iwala na mag-pray. Sus ko, alam mo nyo ba, lahat ng santo tinawag ko na talaga para lang gumaling si Princess kasi napakabata niya pa para dito, 'di ba? So sabi ko, hindi pwedeng hindi siya gumaling. Kaya lahat ng paraan ginawa na namin para gumaling talaga siya. So hanggang ngayon, ganun pa rin ang proseso namin. Basta sa mga nakaka-experience ng ganito, huwag kayong matakot. May pag-asa pang gumaling. Uh, ano lang, basta pa-check up lang kayo. At para mabigyan kayo ng magandang advice, magbigyan kayo ng magandang uh, kung ano yung gagawin ninyo para gumaling kayo kaagad yun. So, ayun lamang mga Beks. Thank you so much for watching. At um, ayoko mag-share ng mga ganito sana. Kasi ayokong yung mga mas sakit-sakit yung mai-share ko dito sa channel ko. Pero kailangan ko or gusto ko kasi baka may mga nakaka-experience na kagaya ko na mami na bata pa yung anak nila na na-experience na yung ganito. So, gusto ko i-share sa inyo na maging strong lang. La- lagi lang kayo maging strong para sa anak ninyo. Huwag kayong matakot. Um, huwag magpakita ng kahinaan. Dapat kayo yung kayo yung um, magpupush, 'di ba? So, yan, pati lifestyle babaguhin. Yan. Yun lang mga Beks. Thank you so much for watching. See you again in my next one. Bye!